What's up guys, Boss Joms T V nga pala. Marahil sa inyo guys is marami na nakakilala sa mag-asawang to, no? Yan, sa mga di naman nakakakilala guys, yung dalawa na yan, sila po yung online seller na ay habang sila ay bumabiyahe. Bali, ang tinuturing nga guys na suspect or mastermind sa pangyayaring to is itong mag-asawa na to. Yan, sa mga di nakakaalam guys, yung mag-asawa na yan is kanilang kumare at kumpare pa, na ang pangalan is Anthony Limon at Joanna Marie Perez. Ang saklap lang guys, di ba? Kumare at kumpare mo pa yung gagawa ng ganito sa'yo, no? Yan, sa mga di nakakaalam guys, itong mag-asawa na to is meron po silang utang doon sa dalawang online seller na yun na nagkakahalagang thirteen million. Yes po. And ang sabi pa sa balita dito guys, itong dalawang mag-asawa na to is nag-hired pa to ng hitman para lang mapatay itong mag-asawa na to, no? Na binayaran pa daw nila guys ng nine hundred K para lang magawa yung misyon na gusto nila mangyari sa mag-asawang yun, no? Then malupit pa dito guys, pagpatay nga daw ng mag-asawang to is pumunta pa nga daw sa lamay itong dalawang suspect na to, no? Isipin mo ha, nagawa nilang makipaglamay pa, no? Na alam naman nila sa sarili nila sila yung suspect or mastermind sa pangyayari, pero nakapunta pa sila ng lamay. Para makikita mo lang to guys sa ano eh, sa mga palabas, 'di ba? Yung tipong mayroong pinatay tapos yung pumatay pumunta pa doon sa lamay na parang walang nangyari. Ganong kalupit tong dalawang to. Dito natin mapapatunayan guys na iba talaga ang nagagawa ng pera, no? Then iba din nagagawa ng inggit guys, 'di ba? Uh, ayon sa balita guys is nangyari nga daw to, 'di ba, dahil sa utang. Si siyempre dahil na rin siguro sa inggit, 'di ba? Kasi sa mga hindi nakakaalam guys, um, number one distributor po itong online seller na to, yung namatay. Then ito naman kaibigan niya is ito yung parang pangalawa, no? So ang ibig sabihin sa pagkapatay no itong online seller na to, maaari siya maging number one supplier na, no? Dahil nga nawala na yung kalaban niya sa kanilang negosyo. Then pagdating naman sa pera guys, 'di ba? Isipin mo thirty million yung inutang niya na hindi niya siguro kayang bayaran, pero dahil sa hirap ng buhay is gumawa na lang siya ng hakbang para matapos na yung problema niya, no? Na kahit na kaibigan niya pa is kaya niyang bawian ng buhay, wag lang siyang mapurwisyo sa usaping pera. So ganun kalupit guys. Ganun kalupit talaga yung pera dito sa mundo natin, di ba? Na nakakalungkot lang isipin na mismo kumpare mo pa at kumare mo pa, no? Na kinuha mong ninong or ninang para sa iyong anak na pinagkatiwalaan mo, yung pala sila din yung babawi sa iyong buhay, di ba? Nakakaawa guys yung bata at yung syempre yung ate, no? Dahil nasa kanila na yung lahat eh. Kumbaga nasa kanila na yung masayang pamilya, nasa kanila na yung pera, pero nang dahil sa pangyayaring to, di ba? Nawala na parang bula yung mga pinaghirapan ng mag-asawa para sa kanilang anak. Kawawa naman, di ba? Kaya buti na lang talaga guys is nagawan agad to ng paraan ng ating pamahalaan, no? Kumbaga napakabilis guys ng kaso. Parang sabi nga daw dito guys, ten days lang.
Um, nilakad yung kaso, then nalaman agad nila kung sino nga ba yung suspect or mastermind sa pangyayaring to, no? Then ang opinion ko naman guys sa pangyayaring to, sa lahat ng mga mahilig umutang, 'di ba? Kung hindi niyo naman kayang bayaran guys, or alam niyo mahihirapan kayo, is wag na lang kayong umutang, no? Dahil yung mga nagpapautang na yan guys is pinaghirapan nila yung mga pera na yan, 'di ba? Hindi lang naman nila yan napulot. Kaya wag kayong magagalit kung sisingilin kayo ng pinagkautangan nyo. Kaya nga utang eh, 'di ba? Kailangan maibalik nyo yan. Kaya wag kayong magagalit kung sinisingil kayo, 'di ba? Dahil ginusto niyo yan eh. Kayo ay umutang, humingi ng tulong sa kanila. Nung lumalapit kayo sa kanila, napakabait nyo, 'di ba? Pero nung kayo ay sinisingil, para na kayong hindi maintindihan, kayo pa yung galit, di ba? Then pagdating naman sa usapang inggit guys, wag na wag nyo i-compare yung sarili nyo sa ibang tao, no? Dahil hindi hindi kayo magiging masaya dito. Bukod doon, syempre, hindi na kayo makakapag-focus sa buhay mo dahil iniisip mo na si ganito, lalo siyang umaasenso, ikaw hindi ganyan, di ba? Kumbaga, dapat mag-focus ka lang kung ano ba yung goal mo sa buhay. No, wag na wag mong isipin yung ibang tao. Kung sila is maganda na yung buhay, nandito ka pa, sabi nga nila is uh, umiikot lang po yung ano natin, no, yung buhay natin, di ba? Kung ngayon is nasa buhay ka na parang mahirap, yan, um, kapos ka sa pera, di ba? Sabi nga nila, habang may buhay is merong pag-asa. So, laban lang, di ba? Wag na wag mong i-compare yung sarili mo sa iba dahil hindi hindi matatahimik yung buhay mo kapag ganyan yung mindset mo, di ba? Tulad na lang nito guys, nagawa nila yung ganong krimen nang dahil sa pera, nang dahil sa inggit. Kumbaga pinagplanuhan talaga nila ito ng maayos, di ba? Biro mo, naglabas sila ng nine hundred K para lang umupa ng isang hitman para magawa yung ganong bagay, no? Ibig sabihin, pinagplanuhan talaga. So, ganun nagagawa guys nung inggit. So, sa usaping kaibigan naman guys, wala tayong masasabi dyan, no? Dahil lahat naman ng tao is merong kaibigan. So, depende na lang siguro sa kakaibiganin mo, no? Dahil hindi naman lahat ng kaibigan guys is tulad nito, di ba? Kayang pumatay ng dahil lang sa inggit at sa pera. Ibig sabihin, hindi siya tunay na kaibigan guys. Dahil kinukumpara niya yung sarili niya sa kaibigan niya, na which is maling-mali, di ba? So yun lang guys, sana meron tayong natutunan sa mga pangyayari na to, no? Na huwag tayo magtitiwala guys kahit kanino. So hanggang dito lang muna tayo guys. Salamat sa inyong panonood. Peace out.